Ang isa sa mga hayag na palatandaan ng pagkakaroon ng Iglesia ni Cristo sa isang dako ay ang gusaling sambahan nito.
Kapag ang pag-uusapan ay ang pagtatayo ng mga estruktura o malalaking gusali, ay napakahalaga ng bahaging ginagampanan ng construction workers. Buwis buhay na paggawa at di matatawarang sakripisyo.
Sa episode na ito ay alamin natin ang mga kwento ng inspirasyon ng ilang mga construction workers ng Iglesia ni Cristo. Mapapanood po ninyo dito sa programang Pundasyon.
Sa taong 2024 ay may tatlong malalaking proyekto ang Iglesia ni Cristo sa Davao Region. Ang 502 seating capacity na estruktura sa Kapalong, Davao del Norte. Ang nasa Bucana, Davao City na may 904 seating capacity. At ang pinakamalaki sa mga ito ay ang naitalaga sa Diyos, ang 1,070 seater na gusaling sambahan na nasa bayan ng Nabunturan sa lalawigan ng Davao de Oro.
Sa likod ng mga malalaki at magagandang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo ay ang mga kwento ng inspirasyon ng ilang mga nasa construction ng Iglesia. Kilalanin natin ang ilan sa kanila.
Ang pangalan ko po ay si Romel po de la Peña, isang electrician ng INC Construction. Ang pinagmulan po namin na probinsya po ay sa Agusan del Sur po. 32 years na po ako gumagawa po sa construction ng iglesia po.
Ang pangalan ko po ay si kapatid na Ruel Biri Mocaldo po. Ang probinsya ko po ay sa dako ng Misamis Oriental, Gingoog City po. Ako po ay 6 na taon na po bilang isang bodeguero po.
Ako po si kapatid na Jeremy Espadera Sr. po. Isang operator po ako sa machineries ng ating pagawaan na Iglesia ni Cristo po. Galing po ako sa probinsya ng Agusan del Sur. Nasa 29 years na po sa construction ng Iglesia.
Ako po si John Paulo Latibo at ako po ay nakatira sa Mount Diwata, Monkayo, Davao de Oro po. Ako po ay 5 taon po bilang karpintero sa loob ng INC Construction.
Hindi madali ang mga sakripisyong kanilang ginagawa, matupad lamang ang gampaning iniatas sa kanila ng pamamahala ng Iglesia.
Mahirap po ang naging kalagayan ko po kapag nadestino po ako na malayo sa aking pong mga magulang. Sila po ang aking kaligayahan kung bakit ako narito para rin makatulong po sa kanila.
Kung madestino po kami ng malayo, maiiwan po talaga yung mga anak namin.
At saka yung pamilya. Tinitiis po namin po para lang po sa tungkulin na aming natanggap sa pamamagitan po ng pananalangin, naiibsan po ang aming lungkot.
Yung gampanin po sa loob ng Iglesia ni Cristo sa larangan po ng pagtatayo ng gusaling sambahan, ito po ay isang napakabanal na tungkulin.
Sa hangarin po natin na makakatulong po sa gawain ng iglesia sa pagtatayo po ng bahay sambahan.
Nakita ko po ang pagmamalasakit po ng aking ama po bilang isang purman po na lubos po ang kanyang pagtatalaga sa pagtatayo ng gusaling sambahan po. Kung paano po niya ipinagmalasakit ay ganun din ang damdamin ko po.
Habang lumilipas ang mga araw at buwan, ay may mga nasasagupa silang mga hadlang o challenges sa pagtatayo ng mga gusaling sambahan.
May mga pagkakataon po na may mga sakuna, kagaya po ng pagbaha. Yung mga materyales po ay agad-agad ko pong inilipat sa ibang pwesto para hindi po mabasa.
Habang ginagawa po namin ang lokal ng Nabunturan, ay minsan nakararanas po kami ng malakas na lindol. Tulad po nung nangyaring 6.2 magnitude po. Talagang kitang-kita na yumayanig po ang buong building po. Nandun po ako sa balcony po, nag-preparasyon po para sa kisame po. Tapos kitang-kita ko po yung wall na yumayanig po dahil wala pa pong truss noon po eh.
At nagkataon din po na nandun ako sa itaas, sa tuktok ng pinyal, gumagawa ng ladder. Humawak na lang po ako sa tuktok ng tore.
Yun po ang pinakakaranasan namin na hindi namin malilimutan, hindi namin inasahan na ganun pala kalakas yung lindol.
Yung nangyari po yung malakas na lindol, wala lang po ako nakitang nag-crack po.
Matibay na matibay po ang ginawa po ng construction natin.
Labis ang kaligayahang nadarama nila sa tuwing nakatatapos sila ng proyekto.
Nag-umpisa kami, napakahirap po ang aming sitwasyon. Nung hirap na yun, nung nakita namin na matapos na po ang gusali, napakaganda po sa aming paningin at sa aming puso, galak na galak na po kami, nakatapos kami ng ganitong sambahan.
Wala pong mapagsidlan ng aking kagalakan po sapagkat nakikita na po ang aming pinagpagalan po.
Ay masayang masaya po pagka nakikita po namin na ang ginagawa namin ay natatapos na po at ihahandog na.
Ang aming lang masasabi ay pinagpasalamat namin sa Diyos na natapos namin ito ng maayos.
Ito ang dating sambahan sa lokal ng Nabunturan. Nakapaglululan ito ng 800 na katao sa isang pagkakataon. Itinalaga ito noong March 27, 1990.
Ito po ay naitayo sa Barangay Purok City, Santa Maria, Nabunturan, Davao de Oro po. At nasa tabi ng daanan po papuntang Maragusan.
Ito ay may distansya na 77 kilometers mula sa Davao City International Airport. June 2022 ang una naming pagbisita mula nang magsimula ang proyekto. 9 na buwan lamang ang lumipas ay ganito na ang kayarian ng estruktura.
Ang lote po ng gusaling sambahan natin ay 3,480 square meter. Ating gusaling sambahan ay may lapad na 24 meters, tapos ang haba ay 48 meters. Seating capacity 1,070,
Yung height nito,
32 meters.
Ito po yung ito po yung pasok tayo sa
Arcade, lobby.
Yung main nave. May bautisteryo po ito.
Oh, meron.
Ilan ang gable natin?
Apat.
Ilan po ang main tower natin?
Ang main tower natin is 10.
10. Eh, ang mga turret po natin?
Ang turret po natin ay 32.
Pagkaraan ng 6 na buwan ay muli kaming bumisita sa ginagawang sambahang ito.
Ano mga natapos na po sa ating sambahan?
Tapos na po ang structural ng ating gusaling sambahan. May nagawa na po yung trusses, may bubong na, ginagawa na yung mga framing ng kisame natin sa main at saka dito sa lobby. Kasabay po noon ay sinasabayan din po ng mga pintor natin yung bandang likuran.
3 buwan bago ang nakatakdang pagtatapos ng proyekto ay naabutan namin sa job site ang mga kinatawan ng Municipal Engineering Office ng Nabunturan para sa kanilang inspection.
Mas dito tingnan mo sa labas, sa physical, talaga nakapatibay.
Nakikita ko kahit hindi pa tapos, na-miss, ma-miss talaga.
Na-observe ko yung safety ng mga nagtatrabaho. Okay. Talagang dedicated sila sa kanilang trabaho.
During application sa building permit, talaga sumusunod kayo. Ang overall design ninyo, architectural, structural, so sumusunod talaga sa building code.
Sinusunod po natin yung building code kasi yun din ang tagubili ng opisina. At saka yun din ang ubili ng munisipyo.
Napansin din nila ang mga materyales na isinasangkap sa mga gusaling sambahan.
Yung mga materyales na gawa talaga ng mga pulido na mga material.
Lalo na yung sa Nara, dahil dito sa amin, bihira yung na materyales. Yung sabi nyo kanina na hindi lang galing sa lokal, galing pa galing sa ibang bansa.
Yung mga building na ganito, bihira lang kayo makakita ng mga magagandang building, pati yung mga design, ang pagka-construct, yun talagang maganda talaga yung pagkayari.
Makita naman natin na Talaga pulido.
Sa hirap, ulan, init, pero masaya tayo dahil nakita na talagang buong-buo na yung sambahan po.
Sa engineering team sa Iglesia ni Cristo, congratulations. Isa itong successful na proyekto ninyo.
Kasiyahan ang nadarama ni kapatid na Evelyn Fahel sa mga reaksyon ng mga kasamahan niya sa trabaho sa engineering office ng Nabunturan.
Napapansin ko po sa kanila, bawat tingin nila sa mga gawa, lalo na nasa engineering office po kami, talagang isa lang masasabi po nila, pulido po yung mga pagkagawa. Tsaka matibay, maganda, kakaiba po talaga siya. Pag naririnig ko yung mga ganong salita, tuwang-tuwa po ako dahil isa ako sa miyembro ng iglesia.
Isinagawa ang final inspection sa proyekto ng mga nasa INC Engineering and Construction Department bago ang petsa ng pagtatalaga ng bagong gusaling sambahan sa lokal ng Nabunturan upang matiyak na ito ay angkop ng gamitin. April 5, 2024, ang araw na hinintay at kinasabikan ng mga kaanib sa iglesia sa lokal ng Nabunturan sapagkat araw iyon ng pagtatalaga ng bago at malaking gusaling sambahan. Sa pamamagitan ng pagsamba sa Diyos ay pinangunahan ng kapatid na Rene Panoncillo, kalihim pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Ako po ay nagpasalamat sa atong Ginoong Diyos at sa atong Ginoong Kristo ug sa atong pagdumalang pagkatimuka ng kapatid na Eduardo B. Manalo. Tungod kay gitukuran mi og gwapo, dako nga gusaling sambahan.
Napakasaya po namin dahil tinupad po ng Diyos ang kanyang pangako sa kanyang bayan, lalo na po sa aming lokal na pinagtayuan po kami ng isang malaki, magara na gusaling sambahan.
Pangako po natin sa ating Panginoong Diyos at sa ating pamamahala ay lalo po naming paiigtingin ang aming pakikipagkaisa sa mga gawaing kanilang inilulunsad. At dahil nga po sa ang lokal na ito, ang sentrong lokal ng aming distrito, meron na po kami ngayong dako na mapagdarausan ng mga malalaking aktibidad na inilulunsad sa aming pong distrito.
Napakaganda po. Isa po ito sa mga gusaling sambahan na talagang namangha po ako. Marami po akong nadaluhan na pong mga pagsamba kung saan naitalaga po ang malalaking gusaling sambahan at isa po ito sa talagang masasabi kong napakaganda po talaga.
Lahat po nung details nung sa loob po, yung aesthetics nung sambahan. Kung mapapansin po, hindi po siya tinipid.
Yung design niya is very unique, tapos pinag-aralan talaga at mabusising isinagawa.
Pinapangako po namin sa aming nababahala na aming alagaan ito sapagkat dito po namin isasagawa ang baga pagsamba sa ating Panginoong Diyos.
Dati-dati po ay hindi po mapapansin ang dating sambahan po. Pero ngayon po ay hindi po mangyayari, hindi po sila mapapalingon dahil sa malaki at bago na.
Isa na to sa malaking landmark building ng Nabunturan. Dati nasabi ko sa electrical, na-miss ko sa mga ginagamit nyo. Pero ngayon, the whole building itself, nakikita ko. Mas lalo akong na-miss. Parang ayaw ko lang lumabas eh. Gusto ko tingnan na lang na. Talaga, kumbaga, iba talaga. As an electrical engineer, marami talaga kang matutunan. Pwede pala i-apply to. Ganito, ganito, ganito.
Ang mahimong partisipasyon po sa katulad sa amoa, dapat hinluan, bantayan, o unsa may mga ikaayo sa atong balay simbahan.
Bisan sa una pa nga simbahan ang daan ng among simbahan, hangtod karon nagpabilin jud gihapon nga ning sunod mi sa panawagan sa pagdumala nga kanunay limpyuhon ang simbahan para permanenteng naa sa kaayusan ang balay simbahan ug ang mahimaya ang atong Panginoong Dios.
Kami po ang mga mang-aawit mula po dito sa lokal ng Nabunturan ay lubos na nagpapasalamat dahil po isa po kami sa nabiyayaan ng isang napakalaking gusaling sambahan.
Dati po nagsisiksikan kami nga mang-aawit sa koro. Pero ngayon po, napakaluwag po, napakalawak.
Very modern po ang design at napaka world class po ang dating.
Maipagmamalaki po namin ito sa buong mundo.
Mula po sa lokal ng Nabunturan, Distrito Eklesiastiko ng Davao de Oro, maraming maraming salamat po.
Sinaksihan din ng mga kaanib sa iglesia sa iba't ibang dako ang banal na okasyong ito.
Kami po ay nakipagkaisa sa pagtatalaga ng bagong mga gusaling sambahan, napakaganda.
Dumating po kami kanina ng madilim pa at nakita po namin kung gaano kaganda na nakabukas po yung ilaw sa gusaling sambahan.
Dati kasi wala tong balcony, ngayon po mataas na, new looks na talaga, maganda na talaga.
Na-amaze din po kami. Ang bilis lang din ang proseso ng pagtatayo ng bahay-sambahan.
Dumalo rin sa pagtitipong ito ang ilang mga kaanib mula sa lokal ng Kapalong, Davao del Norte at lokal ng Bucana, Davao City na tunay na nananabik na sa malapit ng matapos na proyekto sa kanila.
Napakasulit po ng biyahe ko galing po ng Davao City sapagkat nung nasilayan ko po ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Nabunturan, damang-dama ko po ang pag-ibig ng Diyos kasi po isang napakalaking biyaya at isang di pangkaraniwang karanasan ang makasaksi at makadalo ng ganito pong mga paghahandog at pagtatalaga ng mga bagong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo.
Kami po magkakasama ay galing po sa lokal ng Kapalong. Paparating pa lang po kami, kitang-kita na po namin yung lighting po ng sambahan po. Nagsusumikap po kami, makapasok po kami sa loob.
Sobrang-sobrang saya po. Nakapasok kami unang-una sa sambahan na ganito po, napakalaki at napakaganda po. Kami na ang susunod, matatapos na po ang aming sambahan po.
Sabik na sabik po kami. <laughs> Tapos na po yung bagong bahay sambahan po.
Ang disenyo po ng ating kisame, ng ating gusaling sambahan ay modern design na kung saan ay isinangkap buti ito ang mga roof lights o cove light bilang accent po ng ating kisame. Ang disenyo po nito ay hindi po flat, kundi ito po ay nakaradius na magkakaiba po ang elevation ng koro, ng main nave at ng balcony. Ang ceiling po natin ay meron pong apat na malalaking aranya. Isa po sa koro at tatlo po sa main ceiling at balcony. Nagpatayo din po ang pamamahala ng bagong gusali. Ito po ay two-story na local office at parsonage. Ang palibot po ng gusali sa bang ito ay nilagyan natin ng ilaw. Para po sa gabi kapag ka nakabukas ang mga ilaw, ay kitang-kita po ng mga tao ang kagandahan at kalwalhatian ng gusali sambahan.
Ang malaking sambahang ito kasama ang iba pang mga estrukturang ipinatayo ay natapos sa loob ng halos 25 buwan.
Totoo pong kami ay nagpapasalamat sa mga kapatid nating gumawa ng gusaling sambahan sapagkat kitang-kita po namin ang kanilang pagmamalasakit.
Umabot sa 136 na mga kapatid na construction workers ang nagtulong-tulong upang magawa at itayo ang malaking gusaling sambahang ito sa lokal ng Nabunturan.
Ang mga kapatid na construction workers na pinagkatiwalaan po na gumawa sa proyektong ito ay hindi lamang mga tagapagtayo ng gusaling sambahan, kundi may mga tungkulin din po sa loob ng iglesia.
Ako po ay isang choir member sa loob po ng 12 taon po at hanggang sa kasalukuyan po.
Ako po ay 7 years na po bilang isang diakono.
10 taon ng choir member po sa loob ng Iglesia ni Cristo po.
Mga 8 taon na po ako nagdiakono.
Iba yung kagalakan ng nadama nila nang sila'y kasamang tumupad sa mismong araw ng pagtatalaga sa Diyos ng bagong gusaling sambahan ng lokal ng Nabunturan.
Damang-dama ko po yung biyayang espiritual at kapangyarihan po ng Panginoon Diyos na siya po ay nakikisama po sa bawat pag-awit.
Wala pong mapagsidlan ng aking kagalakan sapagkat isa po ako sa mga umawit po. Masaya-masaya po ang aking puso sapagkat ako'y nakatupad ng aking tungkulin.
Malinaw sa kanila na hindi nasasayang ang kanilang mga sakripisyo dahil ginagantimpalaan ng Diyos ang kanilang mga pagpapagal.
Bilang tao po, nakaranas po kami ng pagod at minsan po ay nalulungkot din. Pero hindi po kami nawawalan po ng pag-asa dahil sa alam namin na tinutulungan po kami ng ating Ama sa mga gampanin ng mapagtupad po ng mga tungkulin.
Banal po ang tungkulin bilang isang konstruksyon sa paggawaan po natin sa iglesia ay napakabanal din na tungkulin ang pagkakadyakono po. Sa pasimula po, medyo mahirap din po na magpapaaral sa mga anak kasi ganun po, construction worker lang po. Pero sa awa at tulong po ng Diyos ay nakapagpatapos rin po ako ng aking mga anak sa pag-aral sa pagkamanggagawa po ng Iglesia Cristo.
Kinikilala ko po na biyaya po ito sa akin dahil sa may apat po ako na anak. Ang isa po ay kasama ko po sa construction po sa iglesia. At yung tatlo ko pong anak ay nasa banal po na ministeryo.
Isang malaking karangalan para sa kanila ang maging tagapagtayo ng mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo.
Maaring hindi po alam ng mga susunod na henerasyon Nakasama kami sa paggawa ng bahay-sambahan po dito. Hindi nila alam pangalan namin, pero sinasampalataya na namin na ito po'y bahagi po namin sa paggawa ng bahay-sambahan.
Kahit po hindi nakikita ang aming mga ginagawa, ay batid ko po na tinatanaw ng ating Panginoong Diyos ang bawat pagpapagal po, aking mga ginagawa sa loob ng kanyang iglesia. Bilang isang mang-aawit po ay kahit saan pong lugar ako ay destino, ay dadalhin ko po ito, pagkat ito po ay aking tungkuling sinumpaan sa harap ng Panginoong Diyos.
Proud po ako sa aking pagkamanggagawa sa construction ng Iglesia ni Cristo.
Palibhasa ay kinikilala nilang dakilang tungkulin ang itiniwala sa kanila. Handa silang magtungo saan mang proyekto sila idestino ng pamamahala ng iglesia.
Hindi pa po namin alam po ang kasunod na destino namin sa paggawa.
Saan man po kami isugo ng namamahala, saan mang project po o lugar, ay buong puso po namin itong susundin at pupuntahan po.
Kitang-kita po namin ang mga pagmamalasakit ng ating mga construction worker sa loob ng iglesia. Sapagkat alam po nila, hindi lamang sila gumagawa ng gusaling sambahan para kung sa anong bagay. Alam po nila, ito'y bahagi ng kanilang mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Kaya lahat po ng ito, ginagawa nila akay ng kanilang pag-ibig at pananampalataya. Gusto rin po nilang makapagbigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos.
Pundasyon. Saan ka man makarating, hindi pwedeng hindi mo mapapansin. Malalaking gusaling sambahan na nangingibabaw sa kagandahan. Aking kaligayahan ang laging manahanan sa tahanan ng Ama upang doo'y sumamba. O kay ganda Laging pagmasdan, mga gusaling sambahan na inilalaan. Kay rami ng mga inihahandog, saan man panig ng mundo ay makikita mo aking kaligayahan ay laging manahanan sa tahanan ng Ama, upang doon sumamba. Ang bawat gusaling sambahan na inihahandog ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang bawat gusaling sambahan na itinatalaga, nakasalig sa isang matibay na pundasyon.
Ang proyektong ito sa lokal ng Nabunturan ay ginugulan ng pamamahala ng iglesia ng mahigit sa 122 million pesos na mula sa mga kusang handog at abuloy ng bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Bilang arkitekto po na pinagtiwalaan dito sa Iglesia ni Cristo Engineering and Construction Department, ay patuloy po naming sinisikap na makapagdisenyo ng ganitong gusaling sambahan na makapagbibigay ng karangalan sa Iglesia at higit po sa lahat sa kapurihan, kaluwalhatian at kasiyahan ng ating Panginoon Diyos.
Ang lahat po ng mga tagumpay na ito na kinakamit po natin sa loob ng iglesia, alam po natin ang lahat ng ito'y dahil sa kaawaan, sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Kaya naman, ibinabalik po natin sa Kanya ang lahat ng kapurihan.
Ang mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo na nakatindig saan man sulok ng mundo ay hindi lamang kahayagan ng dakilang kapangyarihan ng Diyos, kundi maging ang kanyang hindi nagmamaliw na pag-ibig at pagmamalasakit sa bawat kaanib. Ang bawat gusaling itinatayo para sa kaluwalhatian at kasiyahan ng Diyos ay nakasalig sa isang matibay na pundasyon.
Ang bawat gusaling sambahan na inihahandog ay para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Ang bawat gusaling sambahan na itinatalaga, nakasalig sa isang matibay na pundasyon.